Hihirit ng isang big-time transport strike ang grupong PISTON at MANIBELA bago matapos ang taon. Ito na raw kasi ang huling pagkakataon nila para iparating ang mga hinaing bago ang deadline ng PUVModernization program. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Ginigipit at binabalewala. Ganyan daw ang nararamdaman ng mga tsuper at operator ng jeep sa harap ng nalalapit na deadline ng PUVModernization Program. Sa ilalim nito, mayroon na lang silang hanggang katapusan ng taon para sumali o bumuo ng kooperatiba.
Kitang-kita natin yung pagkadismaya nila, yung lungkot na wala tayong makuhang konkretong sagot na mabigyan man lang ng pag-asa ang ating mga kasamahan, kundi pangmamaliit at panggigipit pa rin sa hanay ng pampublikong transportasyon.
Pero ayon kay MANIBELA President Mar Valbuena, sobrang dehado ang mga mahihirap na tsuper sa programa. Tanong pa niya, bakit nga ba ito pinipilit gayong aniyay hilaw na hilaw pa ito?
Basta mag-submit ka, basta magpasa ka, anong klase ito? Gusto kong mag-asawa, sasabihin ko, basta isuot mo yung singsing na yan, kahit hindi pa ako ready mag-asawa. Ganun ho ba yon?
Kaya naman bago sumapit ang deadline, isang big time tigil pasada ang iniluluto ng MANIBELA at kasama raw nila rito ang PISTON.
Hindi natin intensyon na ibagsak ang ekonomiya. Ang gusto natin, kaya tayo ho nagkakasa ng mga tigil pasada ng transport strike para po yung hinaing natin ay mapakinggan.
Sa tala ng Land Transportation Office, nabawasan na ng 20% ang bilang ng mga bumabiyaheng jeep sa kalsada mula pa noong pandemya. Marami sa mga tsuper ang ibinenta na ang kanilang jeep at umuwi na ng probinsya. Ang tsuper na si King, change career na raw sa harap ng modernization. Kaya imbes ng mga pasahero, maghahatid na lang siya ng pagkain at mga package bilang delivery rider.
Ayun ang plano namin kasi kung mawawala na itong hanap buhay namin, wala kaming maano ang ibang ano. Ngayon, siyempre, takot kami kung mawala to, kung makakahanap ba kami kaagad na mapapasukan namin.
Nauna nang nanindigan ng Department of Transportation at ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na non-negotiable o walang atrasan ang consolidation deadline. Makikipag-usap naman ng LTFRB sa iba't ibang ahensya at LGU para magpatupad ulit ng libreng sakay. Pakiusap naman nila sa mga magtitigil pasada, huwag nang pigilan ng ibang tsuper kung gusto nilang bumiyahe. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.